Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinahiya nga daw po ni Russell Westbrook ang Los Angeles Lakers at Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga daw po ang dating player ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po sa mga manlalaro na inaabangan sa darating na season ay ang paglalaro na nga po ni Russell Westbrook sa unang pagkakataon sa kanyang bagong koponan na Denver Nuggets. Sa katunayan, sa ginawang media day nga po ng Nuggets ng nagdaang araw, ay marami na nga pong mga katanungan ang itinapon sa kanya ng ilang mga reporter since curious nga po sila kung ano ang maiaambag at gagawin nito sa kanyang bagong koponan. At ayon nga po sa sinabi ni Russell Westbrook, gaya nga po ng kanyang ginawa ng mga nagdaang taon, ay ipapakita pa rin nga po niya ang kanyang 100% na lakas upang sa ganon ay makapag-compete sila ng todo sa ilang mga malalakas na koponan. Ibinulgar naman nga po nito na unique nga daw po talaga ang kanyang skill set at dahil nga daw po hindi ito alam ng Lakers at Clippers ay hindi nga po niya dito naipakita ang kanyang tunay na potensyal. Yes, ibang klaseng role nga daw po ang ibinigay sa kanya ng kanyang dating team kaya sila nahirapan na manalo. Meaning kasalanan nga daw po ng Lakers at Clippers bakit hindi naging maganda ang kanyang stint sa kanyang mga dating koponan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ang dating player ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa isang NBA insider, mangyayari pa rin naman nga po kahit papano ang sinasabing paggamit ng Lakers ng Twin Tower kahit man ibalik ng kanilang team ang kanilang dating lineup ng nakaraang season. Sa katunayan, balak nga po ni JJ Redick na gawing kapalitan ni Hachimura sa rotation ang kanilang 7'1" center na si Christian Koloko. At sa tuwing paglalaroin nga po nila ito ay sisiguraduhin nga po nila na makakasama niya si Anthony Davis na inaasahang makakapaglaro na sa kanilang power forward position sa kalagitnaan ng kanilang mga laban. Sa ngayon nga po mga katrops ay hinihintay na lamang ni Koloko ang clearance na ibibigay sa kanya ng NBA upang sa ganon ay tuluyan na nga po siyang makasama sa kanilang gaganaping training camp. Pero ayon nga po mga katrops sa Lakers, malaki pa rin nga po ang kanilang paniniwala na makukuha na nga po ito ng Lakers bago pa man magsimula ang kanilang mga laban. And speaking of Lakers mga katrops, may lumabas nga po na balita ngayong araw na pumirma na nga daw po ng kontrata ang kanilang dating player na si David Stockton na Exhibit 10 contract sa koponan ng Phoenix Suns. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nakapaglaro na nga po si Stockton sa Lakers taong 2020 at siya rin naman nga po ang anak ng NBA legend na si John Stockton.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.